Nag-uumapaw sa emosyon si Angelica Yulo matapos umanong mabastos ang kanyang malapit na kaibigan na si Ai-Ai delas Alas sa social media post ni Chloe San Jose. Ayon kay Angelica, labis siyang nasaktan para kay Ai-Ai at naniniwala siyang hindi nararapat ang ganitong klaseng pagtrato, lalo na sa isang veteranang aktres na minamahal ng maraming Pilipino. Video in comment.